Balarila. Balarila. Iiyo. E Iyo. Iyo. Uh, or yeyo. Or yeyo. Ginagamit ginagamit sa paglalarawan, paglalarawan at pagpapakilala at pagpapakilala ng simuno, simuno at panguri at pang-uri at pang-uri sa pangungusap, pangungusap. Chunon, chunon, Evelyn Eeo, Evelyn E Eo. Ang ibig sabihin ng Chunon Evelyn Eeo, ako si Evelyn. Ilagay ko lang sa tapat ang kahulugan. Ako si Evelyn. May isa pa, Chunon, Chunon, Maya Yeo, Maya Yeo, Yeo. I, ano ko lang sa tapat, sa gilid ang kahulugan. Chunon Maya Yeo. Ako si Maya. Salitang salitang nagtatapos sa katinig, katinig or pachim, pachim. I, iyo ang ginagamit. I, I, iyo ang ginagamit. Example, Chui, Chuichini, Chuichini eyo, Chuichini eyo. Ako si Chuichin. Ang ibig sabihin ay ako si Choi Chin. Choi Chin. Salitang at salitang nagtatapos naman, nagtatapos sa patinig, naman sa patinig. Salitang nagtatapos sa patinig, patinig. Yeyo naman ang ginagamit. Yeyo. Katulad nitong example, Natasha Yeyo. Na Tasha, Natasha Yeyo. Natasha Yeyo. Na ang ibig sabihin ay ako si Natasha. Ako si Natasha. Ako si Natasha. Yan, yan muna ibibigay ko ngayon. Bukas, tatalakayin naman natin ang pagsasanay one at pagsasanay two sa susunod na araw.